Ayun, magandang tanghali sa inyo mga kaukoy. Nandito po ako ngayon sa kakahuyan na ito dahil ako'y may nakita po ditong isang bahay ng honey o pukyutan kung tawagin dito sa amin sa Mindoro. Ito, nandito po ako sa kanya, kasalukuyan, puntahan po natin para makita po natin ang lugar kung nasaan siya. At yun mga kaukoys, baka sakaling kayo ay mapadaan sa aking munting channel, baka pwede naman pong paki-like and share and subscribe na rin po sa lahat ng mapapadaan dito sa aking munting channel. Ayan po, puntahan po natin yung location nung kung saan ko nakita ang pukyutan niyan. Ayan. Puntahan po natin. Ito po ay dito sa looban ng kakahuyan, dito sa tabi ng ilog o lalao kung tawagin sa amin. Yan, papakita ko po sa inyo kung nasaan lugar po yun, yung kanyang kinaroroonan. Yan. Medyo madumi talaga dito, madamo, matinik. Ayun. Medyo may kataasan po ang puno, pero makikita naman po natin kung nasaan lugar. Bali ayun po ang location niya. Yan, palalapit-lapitin po natin. Yan. Ayan po siya. Medyo pasmada na po ang kamay ng inyong kaukoy at pinapapalapit natin dito sa camera. Ayan po. Tinututok ko lang po sa inyo. Ayan po. Pero mataas po yan. Ayan. Oh, ayan po. Ayan. Bali ito po. Ayan po ang mga parte ng tubig. Ayan. At kung sakali pong magkagipitan ng kwan ay mahirapan po talaga kami makatakbo dahil sa dami ng talaba. Ayan po, nasa ilalim po kami ng mga bakawan. Ayan, ito po ang inyong kaukoys. Ayan, ito ay natagpuan lang po namin dito, nakita namin. Bali, padalawang beses ko na po itong makakita ng bahay ng honey o pukyutan. Dahil yung una ko pong nakita ay bali ang nakuha po namin ay pitong buti sa buti ng gin o bagits kung tawagin dito sa amin. Ngayon ito po, hindi po namin alam kung gaano karami ang magiging laman nito pag ito kinuha namin. Yan, pero palagay ko po medyo madami-dami rin ang laman nito dahil medyo malaki na rin. Yan. Yan. Pakita po natin uli sa inyo. Yan. Yan po. Yan. Napakatapang po niyan. Oh. Ayan po.
Ayan po.
Uy, wala ka man laang tabon.
Yan, oh, kasagaran po sila nagapuhag na sa mga oras na ito. Ayan po. Ano na, mga wala man lang pandong, oh. Oh. Wala man lang pandong, oh. Hindi ako makalapit dahil kon. Galiparan. Ang kasagaran nagausok.
Wag po, kuya.
Meron kaya? Ako inaakyat ko na yan kahit walang motor.
Di ba, kumuti?
Ayan. Ayan o. Ang buhay.
Mga sa Panilis.
Ay, dali, nakadamit. Ba't walang damit yan? Walang kulay. Ba't walang damit yan? Wala pulot. Ano, dito pala yun? Yun yun. Oo, tinawag ng timba.
Yan, dala na po niya yung bahay. Oh. Patong mo dyan. Yan. Yan po. Yung pulot oh. Nagasunggaban na din.
May nilalayo.
Ah.
Oo.
Huh.
Dok, kain tayo ko muna.
Madali ako niyan, hayain ha.
Bawa, yung manok ko mababalay niyan.
Hindi, nasaan?
Yan o, nakatali.
Bakit?
Ano naman tayo?
Buhay daw.
Pwede yun, pwede natin.
Ewan. Ano? Hindi man yan. May, yung reyna niya na ikwan.
Woo! Hindi masakit. Baga lang.
Hindi makalipad yung reyna. Lagay doon sa loob. Tinali ko na yan, baka mawala pa.
Ay, pwede kainin kahit ganun siguro yan.
Oo, ang tamis nun. Nandun yung pulot nun ay.
Boy, boy, aray ko ah. Please. Wala yan.
Mga pantog na.
Masarap!
Tingin-tingin ko, boy, ay.
Nandiyan ka na, nagkakain ka na agad dyan ay.
Mag-isa ano?
<laughs>
Timba?
Oh, sige, boy, pwede.
Nandun pa yung ano.
Puntahan niyo na oh.
Eh, bahala ka sa buhay mo ay nasikip yan.
Ginagawa rin.
Bubula mukha mo dyan.
Ba't tinay yung ano?
Wala, nakita. Yeah! Mag-ending tayo eh. Mga pulot lang pala yun. Lang pala ang teknik.
Wala lang po.
Oh, madali lang pala. Ay, dapat kinuha mo na lang at ako ang magakuha ng timba.
Iya, daw yun. Sakit na nalaki.
Yung sinabi sa akin, ama naman yung kasali eh.
Kaya,
Ay, bantog naman, manok.
Yun ang uso. Oo, oh, tanga. Lighter lang dala ko.
paano?
Tapos sigarilyo.
Sigarilyo.
<laughs>
Sigarilyo, panalo ka doon.
Sa sigarilyo, bukol-bukol na yung mukha mo.
Gaganon eh.
Yung sila may ano dyan. Di ko alam eh.
Nandun na sa labas.
Huwag mo palapitin din yan.
Natatakbo.
Kita sa dyan ay sulit yan.
Oh.
Mamaya, natingin pa ako makikichismis pa.
<laughs>
Ha? Wala na.
Yan ang pulot.
Matamis ba yan?
Ah, medyo. Ayan po yung mga nagpuwag, oh. Hindi wala mga panangga sa katawan na oh. <laughs>
Pahingi namang itlog. Pahingi ng itlog.